Okay ra ng napkin, matunaw. So guys, naa na sad mi sa may Universal, kaso maulan. Yung inaano ko dati dayan, yung dyan pataas ba? Ayun o, yun o. Pero may, may shelter man, okay lang. Dati maganda ang mga design. Ah, maganda rin oh. Day, oh, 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 pa-picture ta today. Oo, wow. Mag-video ta. Nay na may shelter, manubay ra ta ni shelter oh. So napakaganda guys. Video ko diya nga nag-video ko dito. Nindot kaayo guys, ngari guys. Sentosa Resorts World. Ay, ang ganda dito, Day. Day, dali, dali, dali. Video ka. Ang ganda. Sa Tung Lok Hin. Ayan siya, guys. Napakaraming tao, guys. Nakita niyo naman. <laughs> Nakita niyo naman. Ay, sorry. Day, duol na kaayo imong video. Nag-video ka, wala? Unya na kay videohan pog ka. Nag-vlog sa ako. Oo, mamaya na pa picture. Maganda siya, guys. Ito yung ano. Wow. Akyat tayo doon, guys. Magpa-picture ta diri day kay wa kita ka pa picture day. Ay, naa pa ngadto sa ano, guys. Uy, day, ang ganda. Pag doon no picture mamaya libutan sa nato. So napakaganda, guys. Mag-vlog sa ami guys, tapos mag-picture mi. Ito yung ito yung kanang ano Sentosa Resorts World. Ang ganda guys. At yun lang. That's it for today's video. O, diba? So, pwede rin doon sa taas. Pwede kang umakyat doon. Maganda siya, no?